Lilipot po. Ready nang sumundo kay Lola. Tulog na naman. Ready na kami sa aming pa-flowers and pa-banner kay Lola. Punta na kaming airport. Makakapag-vlog na ako. Siguro once a week kang upload. Simulan natin today sa pagsundo kay Lola from the Philippines. Hello guys! Ang batang gagala na naman papuntang airport. Pero tulog na naman. Buti maganda weather, oh, hindi umuulan. Kanina maaraw eh. Eh, anong oras na ngayon? Magpo four na yata. Kailan natin ang compass si Mama. Buy new compass card. Uh, date, add storage, value. Value, uh, lagyan natin ng ten dollars. Meron siyang deposit ng six dollars. Ay?
This train is for Y V R Airport.
Ayun yung kasalubong natin train na. Meron talaga siyang line-line, ano? Pag hindi ako diretso mag-video.
Hmm. Ano yan?
No.
Parang
Bagong update to ng i O S. Ngayon ko lang nakita to. No, hindi ako ano, paano siya?
ilinya mo. Ito.
Paano?
The next station is
Paano?
Yung dulo.
Sea Island Center.
Ganyan. Ayun o.
Ah, ayun, ayun.
Ah, diba?
Ah, ganun pala. Sea Island na.
I, i-ano mo dyan sa dulo.
And then next, Vancouver Airport. Oh, okay. Next station na airport. Ano oras na, Han? four? Mga four P M na eh.
Ayan na. I think parking na yun ng airport eh, sa baba. Oh, yeah. twenty thirty? Ano yun? I guess if we'd gone upstairs and turned right. Paano mo nalaman? I know, ba- dadaan tayo dito tapos mag-escalator pa tayo pababahan, alam ko, arrival. O, di ba sabi ko sa'yo parang may walkway siyang ganito? Dire-diretso na siya ng airport. Tulog.
Alam ko dito ako nun eh.
Dito, ha? No, hindi ka dyan, han. Eto, oh, pag paalis ka ng, ng Vancouver, diyan ka pipila, diyan ka mag-check-in. So tayo, dire-diretso pa tayo, tapos bababa tayo dun yung international na arrival. Hailey! Tulog! Excuse me. Mama! <laughs>
Ngayon, bigyan mo yun
I know, I know, I'm gonna pay. <laughs> Han!
And I just picked her up.
Welcome po. <laughs> Ayan si Hailey.
Mamaya na ako lalapit dyan. Mamaya ako sa airport.
<laughs> Welcome to Canada. Wala, hindi ko tuloy nakuha. Ang bilis yung maglakad.
Come over, so she was probably not going to send another dog until.
Oops.
Bye.
Wala, wala na magwawalis to sa harapan.
Ayan na, maglola.
Wala. Wala na.
Dumating na ang lola. Hawak na si Hailey. Pot-pot. Ayan na.
Hmm. Hmm.
Ayan na si Mama.
Nakatingin, no? Nakatingin, no? Nakatingin, no?
First of all.
First of all, iwan sa Pilipinas si Papa.
<laughs> Nakatingin.
Ayun na. <laughs> Ayan na, maglola. May babysitter.
Nakatingin, no?
<laughs> Nakatingin, oh.
Nagmamarites, oh.
Nagmamarites sa lola niya.
Nagmamarites, oh. Bunso.
Nagmamarites, oh. Oh, si Lolo.
Ay, si Lolo naiwan. Naiwan si Lolo.
Naiwan.
Magbantay ng bahay, no? No, bantay bahay, Lolo.
<laughs>
Ayan, magbantay na lang siya ng bahay. No, Hailey?
Ayan na, magsisimula na kami mag-unboxing ng mga maleta mamaya. Ilang taon kong tiniis to. <laughs> Craving satisfied.
Ito pa, pizza. Ano pa ito?
Butternut.
Tama lang ba to?
Dunkin' Donut.
eight minutes?
Mm, itoast mo lang siya.
Hindi, may pizza eh na ano.
Fresh from the Philippines.
Tagal mo na ito, nagpe-preheating pa.
Yeah, may preheating pa pag binake mo eh.
Wala, nilagay ko na doon sa loob eh.
Mmm.
eight minutes nilagay ko.
Butternut ang aking favorite.
Tagal. Ano pa na nga ba?
Good morning.
Good morning.
<laughs> First day in Canada. Nagkakape-kape na si Mother Dear. Alas otso na pero medyo gloomy ang weather sa labas.
Gloomy ang weather.
Ayan ang mga ililigpit ko pang pinasalubong. Dunkin' Donut.
Christmas box na sila, oh. Nothing like Dunkin' Holidays. Ang aking favorite na butternut. Madami pa. And ang walang kamatayang pulveron.
Bigay yan ni Ninang Grace.
Yan. Diba? Mapapanood to ni Kuya. Kakape-kape na. Nagwa-warm up ako ng pizza. First day gala, naglalakad na dito. Ma, dito tayo, dito. Sa SkyTrain tayo. May nagtutulak na ng shopping cart namin. <laughs> Malamig, ma? Ha? Sasakay ng SkyTrain, saka ng bus. Tap mo yung compass mo. Oh, okay. Pasok, pasok, pasok na, pasok na. Go. Let's go up. Okay. Let's go. Tara, ma. Sige na, pa, pa, pababain mo sila. Palabasin mo pala. Then you can go. Hello guys, nakauwi na kami ni Mama. Quick haul. Grocery namin. Galing kami grocery. Dalawa ni Mama. Bago kami umalis at pupunta sa <laughs> Best Buy.
Alisin mo na ito.
Pork siomai Goldilocks. Then bumili ako ng chicken chicharon. Namiss namin yan ni Harold. Chicken skin. And then, yung pandesal. Tatry natin yan kay Mama. Tapos bumili ako ng ube flavor. McCormick. And then, beef tapa. Pang almusal. And then, pork hock. Dalawa. six seventy-six isa. six fifty-six yung isa. So, dalawa yan. Frozen. Chicken. Bumili kami. Drumstick. five ninety-four. Pang tinola. And then, isang dugo. Magdidinuguan si Harold. Then, si Mama gusto niya ng fish. Kaya may dalagang bukid and pompano. Nag-iisda kami ngayon. And ang maharlikang malunggay. three ninety-nine. <laughs> Hindi kami, hindi nagdala si Mama nito, natakot. Baka marandom kasi siya sa airport. Kaya dito na kami bumili. Magtitinola si Harold. And then merienda lang nakakanin. Biko saka sapin-sapin. Magkano to? Ah, uh, biko and sapin-sapin is... Hindi ko makita kung magkano. Baka three. I don't think so. three ninety-nine to.
Ah, pandesal. Parang mga six ninety-nine. six ninety-nine din to. That's it. Magkano yung bill namin ni Mama? hundred dollars and fifty-three din. Yan lang yun. Ang mahal na talaga ng bilihin. Pupunta na kami ng Best Buy. Tulog na naman si Hailey dyan sa car seat. Napatulog ko na. See you guys later. Saan gagala maglola? Saan gagala maglola at pag-iina?
Tatry. Gusto niya yan yung car seat.
O, diba? Ready ready si Hailey. Hinintay lang ako ni Hailey dumede sa akin. Natulog na naman. Mm, basta sa galaan.
Gusto-gusto niya.
Gustong gusto niya. Mm, magtutulak ang lola.
Tsaka dyan presko siya eh.
Bless ka, no? Nagtutulak na ang lola.
Ay, wala nagpin...
Ay, walang nagpindot. Ano ba yan? Kaya pala. Bagay ka dyan, ma. Tulak kay Hailey, oh. Ayusin mo yung tuk mo. Gitna mo yung champion. Saan ang gala na maglola? <laughs> Mm. First day in Canada, may gagala. Buti wala nang ulan. Lalakad lang kami. Ayan na ang pupuntahan. Ang Marshalls at ang katabi ay Best Buy. Ano kaya ang makikita sa Best Buy? Let's check it out. Oh, ang magdaddy. <laughs> See, nakisama naman siya. Ma, Christmas gift namin sa'yo.
Ay, kina!
Resibo.
Very good.
<laughs> Resibo lang. Wala yung iPad.
Wala kay iPad.
Ay, may iPad. Abangan bukas. Yeah.
Next year pa daw.
Thank you, thank you. <laughs>
Ayan na, regalo namin sa'yo.
Thank you.
Sa pag-aalaga kay Hailey.
Ay, si Hailey, tulog pa. Tulog pa si Hailey.
Tulog.
Tulog. Eh, ganun mo na yung ano at malalamig.
Walang laki ng hoodie mo. Pati
Naglalakad na kami pauwi, guys. Madilim na. four thirty pa lang. Papunta naman kami ng Winners. Titingin kami ng gloves ni Mama. Mahaba ang gabi. Dilim mo. Pero maaga pa rin. four thirty. Hmm. Gulat si Mama eh. Madilim na.
Ayan guys, ang pupuntahan namin. I-zoom natin. Ayan. Kung gusto nyong manalo, dyan tayo. Sa Winners! <laughs> Ng shoppingan. Lakad-lakad kami. Exercise na din.
Sa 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 gabi na, sa four forty.
Ayan, parang mga less than fifteen minutes lang din yung walk namin from Best Buy hanggang dito sa Winners. Tapos dyan na rin yung bahay.
Ano ba, ano dyan sa Winner?
Ayan na, kung saan madaming mananalo. Winners!
Diyan sa loob.
Ano daw meron sa Winners? Tingnan mo ma. Para lang yung S M Department Store.
Ah,
Oh, diba? Ayan, yung mga sale na gloves. Let's see. Tingin tayo ng mga gloves.
Weatherproof.
Ha? Ano klase ito? Oh, ito may kasama ng hand cream.
Ito.
seventeen. Ang pricey pa din.
nineteen ninety-nine. Ganun naman talaga mga price yun.
Walang, walang tagte ten dollars.
Ito sixteen. Ito sixty-nine.
Mahal naman. Tingin pa tayo doon. Marami pa dun siguro. Meron ba siyang touchscreen? Tingin ka nga ng gloves mo.
Winners!
Winners! Ayan no, tingin yung mga maleta dito ma, oh. Mura. Tingin tayo dyan kapag ano, nagsisale sila, oh.
Kaya nga, tagaan mo na lang yun, sayang.
Diba?